Hi, what's up? Uh, magandang umaga. Uh, for today's vlog is ito nga, nag-chill kami. Galing kami ng ano, ng Agio Falls. Nagpunta kami dito ng Canlangka. Ayan, nakasama natin yung mga solid na tropa natin dito sa probinsya. So, ayun, hang out kami. Punta kami ng mga paliguan dito sa amin. Nga pala, pasubscribe naman po sa channel ko, uh, Potong Vlogger, tsaka papalo na rin sa Facebook page ko, Potong Vlogger din. So ayan, bumili sila ng ano, inumin tsaka mga pulutan. Actually, hindi naman talaga ako manginginom or talagang umiinom. Siyempre, mga tropa natin, pinagbigyan natin kasi bumili sila eh. Mga ilang shot pa lang dito, medyo tinamaan na ako. So kaya naligo, naligo kami after nito, after namin mag-shot. Ganitong bonding lang, solid, tapos kasama yung mga solid na tropa. Okay na. Enjoy lang daw, ika nga, time is gold. Masarap yung mga ganitong bonding. Yung tipong wala sa plano tapos biglang ano, biglang natuloy. Nagsisipag akong magpupunta sa mga magandang lugar dito sa amin kasi nung matagal na matagal matagal-tagal na ako na nasa ano, nasa Manila, siguro mga ilang mga seven years na mahigit. So hindi ko na-enjoy yung ganitong ano, ganitong mga senaryo, kaya bumabawi tayo ngayon kasi hindi na tayo babalik ng ano, syudad. Hindi na tayo, dito, dito na tayo mamamalagi. Kaya mga ganitong moments hindi natin papalagpasin. Kumbaga hindi natin na-experience dati yung mga ganito. Kasi dati puro lang sayaw nung nandito ako sa ano. Puro lang sayaw, wala kaming ganitong ano, moments kasi wala pa naman kaming mga sasakyan dati. Ngayon pinagpala tayo. Kumbaga yung bawat isa sa amin may mga sariling sasakyan na. Kaya yun, nakapagliwaliw na kami. So ayan, chill kami dito. Maraming salamat nga pala sa mga nag-subscribe sa channel na to kahit mga hindi naman kagandahan yung mga videos na ina-upload natin. Salamat sa inyo. Shout out, di ko na lang kayo isa-isahin. Basta salamat sa inyo. Yun nga, hindi natin na-experience yung mga ganitong moment kasi may trabaho naman tayo dati sa Manila. So hindi tayo nakakapagliwaliw ng ganito. So ngayon, bawi tayo. Dito sa part na to is uh, food trip muna kami before mag-shot. So ayan, food trip muna. Wala sa plano to actually. Biglaan lang. Yun naman lagi yung mga natutuloy, yung mga biglaan lang. Yung wala sa plano talaga.
Ayun nga, ah, bali galing kami dun sa Malidong, Agio Falls, tapos pagtapos namin dun, nagpunta kami kagad dito sa ano, Kanlangka. Tapos yun, bumili sila ng inumin. Actually, isa ito sa pinakamagandang experience dito sa ano, sa probinsya, yung makapag-chill tapos kasama mo yung mga tropa mo. Diyan kasi sa syudad, puro trabaho lang. Puro trabaho lang yung inaatupag, wala na, wala nang ano, time sa sarili. So kaya yun. Minsan kailangan din natin ng break, hindi lang physically, pati mentally. Kaya nito, mag-chill ng ganito. Maraming nangyari sa syudad. Physically, ano, breakdown na tayo, tapos mentally. So ito na yung pinaka-reward natin pagka-uwi natin dito sa probinsya. So ayun muli, ah, maraming salamat sa mga nag-subscribe at saka sa mga sumusuporta sa maliit na channel natin na ilang subscriber pa lang. Salamat sa inyo. Ah, uli, bago matapos yung video na to, pa-subscribe po sa channel natin, ah, Potong Vlogger. Tapos pa-follow na rin po sa Facebook page natin, Potong Vlogger din. Salamat guys. Shoutout nga pala kay ano, Kagamutan Vlogger. Yung mga turo mo sa akin, sir, ah, salamat. I-apply natin sa mga susunod na vlog ko. Salamat, sir. I-subscribe nyo pala, ah, Kagamutan Vlogger. So ayan, hindi na natin masyadong pahahabain yung ano, yung kwento natin. So salamat sa mga mag manonood dito. Salamat.